Magandang araw mga boss, welcome sa isa na namang episode natin sa ating channel at nandito tayo ngayon sa isang video natin na nakaraan na ang paglalagay ng insulation foam at saka ng three D wallpaper sa ating kisame. So ayan, yan ang tinatawag na silicone gun. Nilagyan ko ng uh, construction adhesive. Ang brand ng construction adhesive na nilagay ko ay Bostik. Ang tawag nila dyan sa iba ay No More Nails, Liquid Nails. So kung gusto nyo bibili niyan, ay mayroon akong link sa baba. So ayan, ikinakabit na natin yung mga insulation foam. Paalala lang mga boss, pagka ginawa nyo ito ay gaspang na ang inyong kisame kasi nakadikit na yung construction adhesive natin dyan mga boss. So pagka nagbago ang isip nyo, malaki na ang tatrabahuin nyo. So ayan, natapos na ang ating paglalagay ng insulation foam. At ngayon ay lalagyan naman natin siya ng uh, three D wallpaper. Kasi pangit siya kung walang three D wallpaper mga boss. Ayan ang three D wallpaper. Meron din akong link niyan sa description sa baba. Kung gusto nyong bumili, click nyo lang. Medyo mahirap din ito ikabit mga boss. Ang magandang bilihin nyo yung maliit lang na design. Ito kasi malaki na siya. Ma- mahirap siya ikabit. Mat- natagalan ako dyan sa pagkakabit. So kaya ko pala ginawa ito mga boss. Ay yung kisame ko hindi ko na mabuksan kasi may mga division na yung bahay. Nung naglagay ng kisame ay tsaka pa nilagyan ng division, kaya yung kisame natin ay naipit na sa mga division. Ito na lang ang ginawa kong paraan. Diyan na lang ako sa kisame nagdikit ng insulation foam. Sa init naman mga boss, about sa init, nakakatulong naman siya. Hindi lang talaga ganun kalaki ang kanyang naitutulong. Pero pag may aircon kayo, ano siya, maganda siya pag may aircon. Yan ang before. Yan. After, maganda naman mga boss. Nakakasosyal tingnan ang ating ginawa. So, ang mga link ng mga product na ito ay nandyan lang sa description sa baba. Hanggang dito ang ating video. Paalam muna, like, share, and subscribe mga boss.